Magkano nga ba ang nagastos ko nung nag-N C L E X exam ako? Kaya tatalakayin natin yung overall total na nigastos ko habang nag-exam ako para maging U S R N or Canada R N. Unahin natin yung exam fee tapos yung scheduling fee. Yung exam fee kasi, um, tumataginting na three hundred fifty dollars siya. So, iko-con-, pag i-convert mo sa peso, parang more or less eighteen K. So, correct me if I'm wrong dyan, ha. And then, yung sa scheduling fee is one fifty. So, overall, parang, ano siya, twelve K, if I'm not mistaken. Pero, ang overall niya, five hundred dollars. So, equivalent siya ng twenty plus pesos. So, twenty thousand pesos yung babayaran mo pag mag-e-exam ka sa N C L E X. So, by the way, um, ang ginagamit ko para sa skincare ko is etong Garnier Vitamin C Serum Cream. <laughs> Ayan. So, yan yung ginagamit ko para sa aking face, neck, sa likod, at dito sa chest. Pagdating naman sa review, nag-enroll ako sa Simplify N C L E X, which is ang binayaran ko three thousand plus. And ngayon, nasa three three yung promo price nila. And ang maganda dyan, um, review until you pass. So, um, isa siya sa pinakamura na review center na na-enrollan ko and worth it yung price niya. Very sulit and, uh, friendly sila sa customer service sa chat. Pagdating naman sa Q-Banks, nag-enroll ako sa UWorld. Halos pare, medyo parehas sila sa Archers, mas mura ng konti doon sa Archers. And then, nag-renew ako <laughs> ng isa pang beses. So, alam niyo na kung magkano yung ginastos ko dyan, no? Medyo pricey siya, pero worth it. And lalong-lalo na to familiarize yourself kung paano mag-exam online on the computer. Pagdating naman sa verification requirements, um, ipaparequire yung school mo, yung school credentials mo. So, ang babayaran mo lang naman sa school is more or less four hundred to five hundred pesos. And isasend mismo yan ng register ng school nyo directly to N C S B N. So, it will take siguro one to two weeks. Tapos, pinapa-require din yung WES, uh, correct me na lang if I'm wrong, yung West Education Services. Kailangan kasi din to eh. Ang binayaran ko dyan is two hundred seventy dollars. So, isasend mo yung school credentials mo sa WES, and then sa WES, tutulungan na ipapa-eligibilitize yung mga requirement mo sa N C S B N para mag-take ka ng N C L E X. Pagdating naman sa P R C State Board Verification, seventy-five yung binayaran ko. Ayan yung transaction nung nag-login ako. And then, meron kang babayaran na freight service or freight ba yung tawag doon, na less than one K. So, more or less one K yung binayaran.